Ayan mga kaibigan, mga kalingap. Buti nandun yung ano, yung ating pupuntahan. Yung mga asawa nila. Nandun sa baba. Pauwi na rin ang bahay. Salamat naman ano. Ah, sila mismo nakasama natin. Dala-dala na ni ating mga dala mga kaibigan. Kasi yung kuya ko, may sakit sa puso yun. Tsaka yung kapatid kong babae. Kaya yan, sila mismo may dala. Ayan. Ah. Uh. Pauna. Ayan. Dala-dala na yung ating dala mga kaibigan. Mga kalingap. Salamat sa Diyos at ano, nakasabay natin yung ating asa sa jail. Ayan, dala-dala na ating mga dala-dala yan. Oh. Ayan, asawa ng mga pupuntahan natin sa taas. Hindi natin may harap ang camera sa atin. Mababasa ng ulan. Mga kaibigan. Boy, pasuyo boy. Bumaba ba yan? Pababa siya. Patulong boy. Pasaan ka? Akyat ka muna dyan. Akyat ka muna. Ha? Nabasag. Oh!
Ay! Ay, na lang sa gilid.
Uh, natumba po tayo mga kaibigan, mga kalingap. Tumba tayo.
Tala, wala na po kayo.
Dito na naman ako, nadapa. Ha? May isang bahay na ano. Open, lagay natin. Yan, dyan, dyan. Salamat. Salamat sa inyong tatlo. Nadapa ako.
Na, na ano doon, oh, jo.
Nabali. Nabali.
Ay! Lagot.
Ano tayo mga kaibigan, mga kalingap.
Ito yung mga bahay nila. Ang lakas ng ulan mga kaibigan. Dito na, meron ano, oh. Kopal na plastic. Magandang hapon sa inyo. Magandang hapon. Dito ka rin nakatira? Nung nag-vlog kami, nandito ka rin ba ron? Pasensya, di ka na mukhaan. Ano yung ano, babae dito mga bata?
Anim.
Anim. Ay, yung pinakang may edad ilan? Ilang taon?
Fifteen po.
Yung pinakang bata pa.
Ah, five.
Dalawang taon. Yun.
Dalawa na.
Ah, sige, yaman, papuntahin mo ito mamaya. Ay, sa mga lalaking katulad nito ah. Isang taon. <laughs> Eh, medyo malaki na.
Kasama pa po yung gano'n.
O, pwede na, o, pwede na.
Ayun.
Oh. Mga ilan?
Sampo.
Ayun, okay. Kaya mga kaibigan.
Ay, sampu pala po. May gusto pa ako lalaki.
Mga kaibigan, mga kalingap, maya maya, pahinga tayo, hiningal ako. At nasubsob po tayo doon. <laughs> Nabali po yung tripod natin. Wala na akong pan-live. Mga kaibigan, dito tayo sa lugar na Santo Niño, ayan. Kabundukan ng Santo Niño. Kaya mga kaibigan, mga kalingap, nandito na tayo sa lugar ng uh, Santo Niño. Anong lugar to? Dito.
Ah, Santo Niño talaga.
Hindi, itong area nyo. Dito sa lugar nito, taas nito. May tawag ba ba rito? Wala na. Wala na?
Wala na po.
Ah, Santo Niño. Tayo sa kabundukan ng Santo Niño, eh, mga kaibigan. Ano na pamilya tayo mga kaibigan, bibigyan dito. Kaya lang, malakas ang ulan, eh, tulog yung mga ano, yung mga bata nila. Ayun, pamuhay nila, uling. Ay, ang, mabibig, ang mabibigyan lang natin yung mga gising. Siyempre, hindi naman dapat gisingin natin yung mga tulog. Ayan, yung mga bahay ng mga naninirahan dito, mga kaibigan, mga kalingap. Ayan. Magsisimula na rin tayo, kahit kukunti sila. Para makatapos tayo kasi ano, may tulog. Magandang tanghali, brother. Mamimi, mamimigay ako ng bigas dyan. Sa mga kababayan mo, ito, mga bahay na. Mga kaibigan, ayan. Tulog yung mga bata. Ay, tinawag ko na, kaya lang tulog yung mga ibang bata. Dito kayo nakatira.
Eh, ako po ay doon, ito bahay ng anak ko, kakadugtong ko lang.
Um, kaya pala ngayon lang kita nakita rito. <laughs> Tara brother, dito muna ako sa mga ano, kasamahan mo. Ayan mga kaibigan. Tulog yung mga ibang bata dito. Uh, maraming salamat sa nagbigay ng blessing, nagbigay ng pa-birthday sa akin, si Manang B ng Israel, ate ko. Ayan, salamat. At kay ano, kay uh, Para Life U S A to Bohol.
Ayan. Ayan, nakabuhay nila dito. Ayan, gagawin uling. Simulan tayo para makauwi tayo mga kaibigan. Ah, parang three o'clock na. Nadapa ako. Dito tayo sa lugar ng mga katutubo ng Santo Niño. Ayan. Kukunti lang sila. Kalahati po nito mga tulog. Tulog sa kanilang mga bahay.
Ma,
Yung iba pa ang lalaki na wala dyan.
Akin po, ay, mga
Sino ba? Sino nga? Sino? Kanino? Kanino ang anak niyo?
akin ko mo akin. Bye bye.
Bigay na lang sa'yo.
Woo!
Oh. Ibang lalaki na wala dito. Ito. Tayo. Ah, dali.
Oo, oh, yan pala. Ang
Ibigay ko na lang to doon sa ano, nagdala. Swerte, sama ito na kanina.
Ito na nga po yung
Sa kanya na lang yun. Kanya lang.
Ah,
Kanya na lang yan.
Eh, kaya naman pala.
O, sino may gusto?
Akin na lang po.
Ay, mga batang babae.
Oo, oo, magnanakaw.
Puta mo, puta mo.
Sino ang batang babae dyan ang ano, malaki na?
Puta mo, puta mo,
Baby.
Talaga, maganda yun eh.
puta mo, puta mo. Ma!
Yun ang pinakamalaking babae. Ito, baka.
Meron pa po, meron pa po dalaga.
Ayun, kanino anak yun?
Dalawa po. Akin po.
Sa'yo.
Ako sa kata mo.
Talaga.
Oo, kalaki. Oo, kalaki.
Yan.
Akin na lang din po.
Oh.
Ay! Hindi pa naman.
Papalit mo ng kanto.
Ikaw, gusto mo?
Kuweba.
Ha?
Palit mo ng kanto.
Ikaw.
Wala, tumigil na, tumigil.
Pili ko mo dalawa.
Ay,
Baka meron bang, sino bang babae ng bata na wala dito? Kapatid mo, sino pa? Wala. Ay, bigay mo natin ito. Ilan yun? Ilan? Ilan yung dalaga na yan?
May ano, meron ako lang.
Bigay mo sa kanya, dalawa.
Kota mo, kota mo.
Anong gusto?
Tumigil.
Kaya mo yan? O, ito, sige. Kaya. O, sino gusto? O, bata, sino ito? Ito mga bata, bahala na kayo dito ha. Mga batang lalaki.
Ay, kulot dyan ka na lang.
O, wala ka maglaro.
Ayan. Uy, Kenneth, napakaano, napagagawa ko. Natin yun na nga eh. Binibigyan ko na nga.
Oh.
Tralala.
Hello.
Meron ka na. Meron ka na.
Bale. Oo, oo, oo.
Wala ako din.
Meron ka na ha?
Ako nito.
Kailangan ko.
Wow.
Ayan, sila.
Ano
Ano, meron ka na.
Eh, hindi lang ko yung motor ya.
Sira, sira eh.
Ipahiram mo na kay
Eh, hindi lang ya.
Ito, oh. Okay, ba't tinignan mo na ito? Ano ito?
Yeah, ayusin na lang ko yung motor. Eh, pusa.
Okay, sige na. Maganda na ayusin mo. Sige. Kuha mo.
Bakit baliktad na naman?
Alin to? Ito?
Ako na lang. Ah, bro. Pera, ako na lang po yung pera. Ako na lang.
Mamaya na.
Pera, ako na lang. Ako na. Pera, wala tayo.
Ano?
Wala. Ako na lang. Ako na.
Kulot mo na tayo. Ayun, dumikikita.
Sino may gusto ng paulam?
Ako nga ng kadero.
Ayan. Sino mo kami pero ang dito? Kahit narinig lang. Pero yung laman to.
Sige, kay isa lang, ikay.
Ikaw.
Akin tayo kayo. Akin na!
O, lagyan na maluto. Sino gusto?
Meron.
Lagyan na maluto. Pamilya.
Baliktad! Baliktad! Dito sa kabila.
Baliktad. Ayun, si...
Ay! Kulot na.
Dati, bigyan ng sinela. Ano, second na ng sinela. Baka gusto mga sinela. Pero yung mga nag-
Oh, yeah.
Wow!
Wow.
Peram. Adi!
Ano, ano?
Oh.
Oh, hindi, ito. O, ikaw, wala kang sinela, so. Babae ito, sa babae.
Invento.
O, bago na lang ako.
Patayran sa'yo na lang.
Isa.
Eh, pare.
Kayo. Ayan, yung mga nanay.
Ako din. Sa akin siguro.
Mga nanay sila.
Ako din.
Wala, hindi ka siya. Hindi ka kasi.
Wow!
O, yan, mga kaibigan.
Din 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 doon, ama din din doon. Din din doon. Ama din. Tama, tama, kota, kota,
Ito muna
Mga ate, halika kayo. Yung mga bata, baka gusto nyo, pamili kayo dyan, marami pa sa loob. Ito, kunin, kunin nyo ito. Diba, bili tayo sa loob. Kuha na.
Tama ka na daw yung kay
Ano kayo mga nanay? Manang B. Namigay tayo ng bigas na galing sa iyo. Ate. Ay, patay ito. May plastic na bahal pa ba? Ito. Ito ka, may pagkain sa labay mo. Ito, tara, basta mo ito. Natin ito, dalawa ano. Ito, sabon, papaligo at panglaba. Mga damit yan mamaya, bahala na kayo dyan pakuha na. Ito yung magbuhat na patuloy natin magbuhat.
Huwag ka man.
Kasi anim, anim na ito kaya ano. Hindi mahuli, ah, wala. Ang sabon.
Ay, wala pa nagsasabihin ng Ay, wala pa nagsasabihin.
Ano, hindi wala sabon, hindi na kasama. Sabon panlabi, saka pampaligo. Huwag mo makikilig, baka magkaroon. May lamang ano ito, may lamang itong dalawang ano sa loob. Ah, lima kata.
Wala ako sa plastic.
Ang dami kasi dito ano, maganda para sa bata.
Kaya nga ni.
Kaya na puro sa lalaki. Para sa lalaki. Malaki ito para sa, para sa lalaki. Kaya balik, balikin mo yung dalawang bata, tatlo mga bata lalaki.
Ako babalik dito.
Balik, balik, yung mga lalaki.
Kuya Rene.
Balik, mga lalaki, mga lalaki.
Wala pa sa laruan mo.
Andun kita sa taas.
Huwag magtatabi na. Hindi lang kasi kayo. Oh.
May meron ka na. Meron ka na.
Tara, balik ka.
Ay, meron ka na.
Yes, yes. Saan yung bata na lalaki niya? Ay, sino lang malaki?
Ano po, gumagana.
Oh.
Tama ko po, medyo. Kuha na ako. Maganda pa yun, isa yung mga bata lang. Ayan. Ito, wala ko din natin.
Pwede mo bang kumuha?
Ayan, ito, ito. Sobrang sa ito kasi mga batang lalaki, kaya lang, walang mga batang lalaki.
Pili lang po kami. Kaya tayo.
Siguro na, oh. Ang dami yan. Ang dami na pambatang lalaki doon. Bakit hindi mo ito kinuha? Ang dami yun dyan. Ang dami. Ano yan? Ah, uh, mga medyo. Hindi, okay naman yan sa asawa ko.
Kapahingi naman.
Oh. Hindi
Kaya ka. Kunin mo eh.
Okay, mga
Katawan ko, puno-puno.
susunod na lang. Siguro baka December, makabalik tayo panalangin nyo, ano? Tayo, ano, mapapili yung laro ninyo. Ano ko na nga natin eh. Yung mga bata lang, gusto ko sana suotan yung sa lalaki.
Baka gusto niyo nito, Mama Gas.
Yung mga bagay na. Oo, yun. Maraming salamat, Manang B, sa
Maraming salamat po, Manang B, sa, sa blessings po na ibinigay ninyo sa amin.
blessing na ibigay mo sa akin.
Kahit na umuulan ay nakarating po po dito ang inyong biyaya.
Ayan, salamat po sila.
Ay, doon tayo na.
Ano mga ate, mga sister, pauwi na ako. Baka dilat na mata ng dalawa kong kasama ron.
Game ano, game.
Bye po.
Maraming maraming salamat po sa Kalingap Edward T Y at kahit po umuulan ay nakarating po kayo dito upang kami bigyan po ng konting blessings na mga ano po, laruan ng mga bata, mga damit, at saka po kay ano po, kay Manang B, sa kanya pong binigay na bigas, sardinas at mga pampaligo po para po sa amin ay nagpapasalamat po kami ng marami. Sana po ay patuloy po na bigyan kayo ng blessings para hindi lang po sa inyo, kundi lang po nakakatulong din po kayo sa katulad namin.
<laughs> Amen.
Ayan, Manang B, papasalamat sila sa binigay mong bigas na sinamahan natin ng sardinas at sabong pamlabat, pampaligo. Pasensya na kayo sa akin na kaya ano. Kaya nyo, baka dasalan tayo, malay mo, bago magpasko, no. Magpapiling ulit tayo sa lugar nyo, ano. Salamat sa mainit na pagtanggap at salamat sa mga, yung kanina asawa, yung tumulong sa amin kanina. Doon sa baba, maraming salamat sa kanila. Ano? Ito si ate, nakasama niya kanina. Salamat at pinabutan namin kayo doon. Kung hindi, siguro hindi, hindi ko mayakat dito yan dahil yung aking dalawang kasama. Yung isa may high blood, yung isa may sakit sa puso naman. Buti na lang nandun. Talaga marunong ang Diyos, ano. May nagsundo sa akin doon. <laughs> Para bang ano, para bang kausap na. Nahintay mo ako dyan.
Sakto naman na umuulan.
O, sakto. Ah, para mga sister, mga brother dyan, uwi na ako.
Sige po, ingat po kayo.
Bye-bye. God bless.
Bye po.
Bye-bye. Ano yung... Brother, salamat kanina. Mga sister, bye-bye.
Salamat po. Ingat po.
God bless. Tara.
Bye po.
Tuloy na ako. Bye-bye.
Salamat.
Okay, mga kaibigan, mga kalingap. Ah, naibigay na natin yung ating ano, dala-dala sa kanila. Medyo masaya kahit kokonti dahil yung ibang mga anak ko, eh, ano, tulog. Kaya hindi na natin uh, pinilit na gisingin. Kanina, dulas po tayo dito. Oh. Nagbaligtad tayo, nabali yung tripod ko. Kaya hindi yata ako makapag, ano, makapagla-live. Nangyari ito, tatalian ko ito ng ano, goma para ano, magamit ko. Maraming uh, salamat po sa mga sumusuporta sa aking YouTube channel. Maraming salamat sa suporta ninyo. Dulas, okay nyo, mga kaibigan. Ang dulas. Uh, shoutout po kay Manang B ng Israel. Maraming salamat sa uh, pangayuda na binigay mo uh, pa-birthday. Maraming salamat, Manang B. Pagpalain ka ng Panginoon. At ganoon din sa ate ko. Maraming salamat, Ate Beth, sa iyong pa-birthday binigay. At sa mga sumusuporta sa aking uh, YouTube channel, mga kapwa YouTuber, uh, shoutout po sa inyo. Sana po ano, uh, manood kayo ng premiere natin mamaya. Kaya maraming salamat ating mga kaibigan, kay uh, Laura Birakit, kay Rosa de Monteverde, kay uh, Jerry Aldea, kay Mix uh, Billions Mix Vlog, kay uh, Baby's Love. Ayan. Uh, shout out sa mga nandyan, sa mga sumusuporta. Kay Coco Martin, kay Pastor Dong Henry, kay Jay Morelli Vlog, kay Linda Carpenter, ayan, shout out. Uh, marami pa, nalilimutan ko yung iba. Pag hindi tayo nagbablog, natatandaan ko, pero pag nagbablog, nalilimutan ko na. Pasensya na. Basta lahat po kayong sumusuporta ay pinasasalamatan ko. At syempre, yung mga viewers, subscriber, maraming uh, salamat po sa inyo. Ayan.
Ayan, madulas ang daan, no? Putik. Hindi tayo makapagpakita sa ating uh, camera. Eh, bali na po, bali. At least naiabot natin. Araw po ng Sabado ngayon, siguro mga magpo-four na po siguro. Bukas birthday natin. Salamat sa nagbigay sa atin ng pa-birthday. Tara Life, ayan. Tara Life U S A. To Bohol. Ayan, maraming salamat sister sa iyong uh, binigay na ano, pa-birthday sa akin. Ayan, Manang B, Ate Beth, Tara Life. Ayan, baka medyo mag-relax-relax bukas. Punta ako ng aking pamilya sa uh, Robinson Mall sa Antipolo. Gagala-gala kami. Nakapag-celebrate ng birthday dahil may pang-celebrate ako na galing sa inyong tatlo. Kaya maraming salamat. Ayan, shout out po sa inyo. Uh, pagpalain kayo ng ating Panginoon. Ito pala yung ating dalawang kasama sa tindahan. Tara! Ayan o, kapatid ko si Luz. Ayan. Yung anak niya, ka-birthday ko si Liam.
Ano, tara na?
Tara. Tsaka ito yung kuya ko.
Na lahat?
Oh.
Uwi na po kami. Thank you po.
May... Ayan. Tara po. Magkano kilo ng ano? Okra.
seventy ang kilo. Ang ang luya, one twenty. Mura na yung okra.
Mm, mura lang. Mura yung okra.
Mo, hindi, tsaka yung luya, mura na rin. Pero may okay na yun. Makapagsalabat.
Buti lang may mga payong kami, mga kaibigan.
Ha?
Ah.
Ano nangyari doon sa ano mo, dala?
Ha?
Hindi na basa?
Hindi naman.
Ah, grabe na
Ganda pa ako, nabali ito.
Na, bale!
Ano, naputol.
Ang ano na putol?
Yung ano. Yung tripod.
Yung tangkay?
Oo. Gawa ng ano eh, ibang nawala sa isip ko, doon ako dumaan sa pinakang no, daanan ng tubig.
Nadulas ka. So, kaya nga sabi ko na, huwag na tayong pumunta.
Bumalabag.
Madulas pa tayo. Ang pantalon mo.
Ayun nga, na hindi ko na sinama itong pite oh. Baka ganun nga mangyari. Tayo nga medyo.
Kaya nga sabi ko nga, huwag na tayong ano, madulas.
Nakaraos na rin kami mga kaibigan, mga kalingap. Kaya lang, inabot na po kami ng four o'clock. Umalis kami sa bahay kanina, ano eh, one o'clock.
One.
Hindi parang mayroon na po kami tatlong oras dito sa kabundukan ng ano, Santo Niño.
One. Ninyo. Barangay Santo Niño, Tanay
Ay mamaya pababa namin, takbong tricycle pa. Siguro po mga five thirty sa bahay naman kami. Kasi mga isang oras ano, and twenty minutes o one hour and a half lang. Maraming salamat siya nag-share ng blessing kay Manang B ng Israel. Salamat po sa ating mga pangayuda. At sa iyong pa-birthday, maraming salamat. At syempre, sa ate ko, sa Ate Beth, na nagbigay ng pa-birthday. At dala ni Luz, ayan o, kapatid ko. At kay ano, kay Tara Life U S A, ayan, to Bohol. Shout out, maraming salamat sa ano, sa pa-birthday mo. Bukas kami ano, kami may celebrate ako bukas.
Makapagsalabat tomorrow.
Sama ko nga sana anak niya, kaya lang siyempre, minsan lang din sila makita. Kaya hindi muna natin makakasama yung, ano, yung anak niya, ka-birthday ko si Liam. Kami muna mag-anak. Siguro gala muna kami sa ano, sa Antipolo Mall, Robinson Mall. Ayan. Salamat sa inyo.
Salamat sa pag-share ng blessing. Yan mga kaibigan, dito nagsishooting si Coco Martin, yung probinsyano.
Dati.
Dito, sa lugar na ito. Pero itong tulay ito, na bago na kasi tinangay ng baha. Ayan.
Ito na.
Yan po mga ganyang lugar, ating tinatawid minsan yung tricycle dyan. Parang may gagawa na po ng tulay yun. Ayun. Ayan siya. Dito po yung, ano, yung lugar ng ano, sa probinsyano. Sila nila Lito Lapid. Ayan. Sa lugar po na uh, Santo Niño, sa kabundukan ng Tanay Rizal. Ayan. Ayan, kapatid ko si Luz. Ayan, yung anak, yung anak niya ka-birthday ko.
Maalog-alog.
Ayan yung kuya namin. Ano? Sa mga ano, posible nga yan. Dala. Bagong gawa po yan eh. Pauwi na tayo mga kaibigan. Nasiraan pa tayo kanina. Nabasag yung bearing natin dyan. Tara na.
Diyan po dapat tayo dadaan kanina, kaso hindi po kakayanin. Maano the tricycle. <laughs> Kaya naglakad na lang.
Diyan tayo dadaan sana para dikit sana sa may bahay na bibigyan natin. Kaya lang, medyo bumaha ulit. Yung uh, ilog dahil umulan. Kaya doon tayo sa hanging bridge dumaan. Naglakad tayo ng ano na uh, kulang sa pagkakala.
Pauwi na kami niya ng bahay. Pero andito pa kami sa Santo Niño. Barangay Santo Niño, Tanay Rizal. Ang fog.
Hindi masyado, mahina.
Mahina.
Pero marami oh, sa bundok. Dito marami. Dito sa tabi na mainit.
Yan sana.
Kaya lang. Ayan yung pag, yung pag sa bundok. Ayan bundok ng Sierra Madre. Ayun. Ayan. Matatanawan natin. Ayan, tatabunan ng bubong yung malaki. Ayan. Bundok ng Sierra Madre. Pauwi tayo mga kaibigan, mga kalingap. Maraming salamat. Shoutout sa inyo lahat. Maraming salamat sa mga viewers, subscriber, sa mga sumusuporta sa ating live. At maraming salamat sa nagpaabot ng blessing kay Manang B ng Israel, sa ate ko, sa Ate Beth, at kay uh, Tara Life uh, U S A, Tubuhol. Maraming salamat po sa pa-birthday. Ayan. Maraming salamat. Uh, shoutout po sa inyo. Pauwi na po tayo. Bye-bye po. At uh, God bless.